Sobrang sarap pala mga pinsan pag pinagsama mo itong ampalaya at ang karne ng baka. Bukod nga sa napakalasa nito mga pinsan ay mauubos talaga ang mga bahaw nyo dyan at matataob talaga ang mga kaldero nyo.
Ka. At kung pa.
Paano lutuin mga pinsan? Tara, samahan nyo ako at panoorin nyo kung paano ko gagawin itong napakasarap na putahe. So ang unang first step lang pala dyan na ginawa ko mga pinsan ay pinalambot ko lang itong binabad ko na karne ng baka.
Tahi na ito.
Bale kagabi ko pa pala yan mga pinsan binabad sa toyo at kalamansi para naman lasang lasa.
Ba.
Bale hayaan lang muna natin yan mga pinsan ng ilang minuto dahil nagagayat pa nga ako dito ng ampalaya.
Ba.
Napakadali nga lang ito mga pinsan lutuin dahil nababad na natin ito kagabi pa.
Naya.
Tapos tatakpan lang natin yan mga pinsan hanggang sa lumambot.
Tapa.
Tapos pag malambot na yan mga pinsan, pwede na nating ilagay itong ating ginayat na mga ampalaya.
Na.
Bale kung nakaabot nga kayo mga pinsan sa part na to ay siguro nag-i-enjoy naman kayo sa panunood nitong aking video.
Ba.
Kaya baka pwede naman akong maglambing sa inyo mga pinsan ng like and share dyan at papollow na rin ako para mas lalo tayong ganahan ng paggagawa nitong ating mga masasarap na content.
Kayo.
At habang inaantay nga natin yan mga pinsan maluto ay isa-shoutout ko muna itong aking mga star sender.
Ten.
Shoutout sa'yo, Prialyn Landicho Mercado.
Shouter.
At shoutout din sa'yo, Marian Subito Magadya.
O.
At syempre, hindi hindi natin makakalimutan, shoutout Lahing Bahaghari.
Ya. Maraming
Salamat sa inyo at lalong lalo na sa inyong suporta. At sana ay suportahan nyo rin sila mga pinsan.
Ta.
At dito nga mga pinsan, balik tayo dito sa ating niluluto.
Tan.
Bali dinagdagan ko lang pala yan mga pinsan ng sauce na pinagbabara natin kagabi.
Bato.
Medyo natutuyo na kasi at marapit ng maluto.
Be. Mago.
Mag-aantay lang tayo dyan mga pinsan ng ilang minuto at pwede na tayong kumain. At makalipas nga lang mga pinsan ng ilang minuto, ayan na, napakasarap na ampalaya na may karne ng baka mga pang inaantay nyo mga pinsan.
Main. No pinsan.
Tara, kain na tayo. Ang sarap nito mga pinsan. Oh, tingnan nyo naman, ampalaya na may karne ng baka. Sarap nito mga pinsan, tingnan nyo naman oh. Hmm. Sarap mga pinsan. Hmm. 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 Ang karne ng baka mga pinsan, lambot. Ang sarap. Hmm.